Ayan, sa mapagpalang araw po sa inyo mga partner. So kami po, may pupuntahan lang kami dito sa parteng Lucena. Pero ito po yung dadaanan namin mga shortcut. Medyo magubat po itong lugar. Ito po sa San Juan, Batangas. Ayan, marami po dito mga kawayan. Medyo liblib itong lugar. Pero safe naman po dumaan dito. Kasi parang shortcut ito eh. Maraming puno ng nyog. Iba't ibang klase ng puno, kawayan. Pagpapunta ko dito sa barangay nila misis, doon ako dumadaan sa kabila. Doon sa Maylaiya, sa kanto ng Castillo. Eh ngayon, pagka palabas naman ako, madalas dito po ako dumadaan. Mas ma, para sa akin, mas mas okay ako dito. Parang shortcut siya. May mga mangilan-ngilan din pong bahay dito. Malilim pa kasi punong-puno ng puno. Puno ng sampalok, puno ng mahogany. Halos uh, walang makakasalubong na ang mga sasakyan dito. Kunti lang din ang tao. Medyo maganda yung daan. May, may bahagi na sementado, mayroon din namang hindi pa. Maraming laglag na bunga ng mahogany. Kasi marami na nakatanim dito sa baybay kalsada. Hindi niya rin ang kuryente rito. Kaalam ko yung kuryente rito yung sa Batelec, yung Batangas Electric Company. Daming kawayan, no? Ah, tag-ulan, maraming labong. Papanguha na ng gulay. Yan, ilang minuto na rin tayong bumabiyahe pero wala pa rin tayong nasasalubong na sasakyan.
Kailan ang puno ng mahogany na rito. Yun oh. Usot. Ran! <laughs> Ran! <laughs> Minsan natin. Kamag-anak din si May sa lugar na to. Yun yung kambing oh. Sirong kambing. Uh, mainit na panahon. Siguro simula doon sa bahay ni Nanay, mga mga apat siguro hanggang limang kilometro ito. Ito yung parang uh, Polocanto Elementary School. Dito na maganda rin, makulay. Baba na muna. Stop.